Hello guys, welcome sa ating YouTube channel. So ito po ay nakaranas na ba kayo ng ganitong karamdaman or sakit, guys? Ito naman hindi masyado delikado itong sakit na ito, guys. No, yung sa amin ang tawag nito sa amin parang bungangaraw, bungangsingot, oh. Yan. And then yung iba guys, para siyang parang tikdas or tipdas guys, no, na tumutubo na pula-pula, na parang butlig-butlig guys, no. Ano ba ang tawag nito sa inyo? Kasi uso nga ito ngayon guys. Ito po ay sa aking likuran guys ay ang dami. Kasi parang nasakop yung aking katawan sa tiyan, sa likod, sa manggasan, tapos sa hita ko. Din yan po sa likod po, hindi ko lang naayos ang pag-video kasi oh, ang dami guys, pulang-pula. No, ang tanong, makati ba siya? Yes, makati po siya, pero hindi naman siya, sa experience ko, hindi siya ganun kakati mga kaweng. So ayan po, grabe sa likod ko talaga yan guys. Ayan, kasi hindi ko maano kasi ako lang talaga nagbibidyohan ko yung aking likod, no. So guys, makati siya pero hindi naman ganun kakati. Yan po sa hita ko, ang dami guys, no. So parang uso daw ito ngayon guys, no. Kasi yung ibang mga kapitbahay din namin na ganito, pero hindi naman siya ganun kalala din, no. So naumpisa kasi ito sa akin guys ay pumunta ako sa aking kapatid at nangunguha ako ng gulay. Paglabas ko sa kanilang barangay na ganito na ako. Din yung mga kapatid ko na pinuntahan ko, wala naman silang ganito. Nagtaka nga sila kung bakit ako nagkaganito. Din sabi ko sa kanila, may ganito ba sa inyo? Wala daw. So ayun, nagtaka, parang pakiramdam ko, parang nausog yata ako, pero ganun. Sabi ko, kung nausog ako, di naman sa imposible naman siguro. So ito pala ay uso ngayon guys dito sa lugar namin. Napakarami talaga guys, no. Ayan, hindi naman siya ganun ka ano guys, kakate. Kumakati lang siya kapag na ano ng buong ano, yung bang pawis, tapos yung masikip yung ano damit, ganun, kumakati po siya, no. So ang gawin ninyo mga kaweng ay mag-ano lang kayo pag nakaranas kayo ng ganito, bata man o matanda, magpahid lang kayo ng kalamansi. Kumbaga magpunas kayo ng kalamansi bago kayo maligo. So yun ang ginawa ko, mas marami, mas maganda. Madaling umalis yung ganito, no. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa amin. Parang sa amin kasi dito ay parang bungang singot o bungang araw, no. Your sinasabi nila allergy. Maraming katawagan kasi nito guys, pero hindi naman ito ganun kadelikado guys, no. Pwede ka pong maligo nito. Sa akin po ay nilalagnat ako sa loob lang po, sa aking parang katawan, parang mainit yung buong katawan ko sa loob, hindi siya lumabas guys. And then ano, pag bata ang makaranas nito guys, lalagnatin talaga guys, no, kasi yung aking pamangkin nagkaroon ng ganito din, nilalagnat po siya, no. So ayun, bumili siyang gamot, pampainom, ganun, no. Sa akin kasi tubig lang po guys, no, wala naman akong iniinom naman kung ano-ano kasi hindi naman siya ganun kakate, no, kasi yung iba kasi matatamaan nito makati daw, pero sa akin hindi. So ayan po guys, ano yan, pahiran mo lahat ng ano sa parte ng katawan mo, kung saan may ganito, pahiran mo lang ng kalamansi. Yan lang po ang ginawa ko. Sawa naman ng Diyos ay naalis po guys, no.
Mga ano guys, mga 6 days din siya naalis sa aking katawan. So ayan po, maliligo na po tayo. Pwede kayong mag-araw-araw magligo guys. Ayan po. Sa akin kasi kalamansi lang po ang nakatanggal. Magsabon kayo, yung mild lang na sabon para hindi siya mahapdi. So ayan po guys, awa naman ng Diyos ay nawala po sa akin, no, yung ganitong matagal din sa akin nawala, 6 days, ganun, no. Ayan po, nawala na po guys. Salamat naman at kalamansi lang po ang pinanghuhugas ko, yung pinangpangligo ko, ganun. Then salamat sa panonood. Ma-share ko lang itong aking karanasan po.